Matagumpay na naisagawa nitong August nine, twenty twenty-four ang ikasyam na malawakang bloodletting activity na pinangungunahan ng D W N E Teleradyo sa atas ng station manager nito na si Ginoong Joseph Anthony de Guzman, kaugnay pa rin ng pagdiriwang ng ika-apatnapu't tatlong taong anibersaryo ng nasabing himpilan nitong August five. Isinagawa ang nasabing aktibidad sa gymnasium ng NECO two Area one sa pag-agapay pa rin ng Nueva Ecija Provincial Government at Doctor Paulino J. Garcia Memorial and Research Center. Dumagsa naman sa nasabing bloodletting activity ang mga blood donor na kinabibilangan ng iba't ibang unit ng Philippine Army, mga kapulisan, buhat sa iba't ibang police station, naroon din ang mga kagawad ng B F P, mga estudyante buhat sa Wesleyan University Philippines, Victorious Eagles Club at iba pang N G Os kung saan ilan sa kanila ang nagbigay paalala sa mga nagnanais maging blood donor.
Uh, huwag po silang matakot at uh, yung pagbibigay po ng dugo is makakatulong po yun sa marami pong matutulungan po yung pagbibigay ng dugo.
O, yung mga natatakot, kasi yung first time talaga natatakot yan eh. Pero itry nyo, subukan nyo na magbigay. Maganda sa pakiramdam. Ah, masaya. Talagang totally, mag-enjoy kayo rito. Bukod sa magse-circulate ng dugo ninyo sa katawan, nakatulong pa.
Umabot naman ng halos limang daang katao ang dumalo kung saan ay walang nakaranas ng gutom dahil nakaantabay ang mobile kitchen ng Kapitolyo na ipinadala ni Governor Aurelio Matias Umali, gayon din ang mobile kitchen ng Talavera L G U na handog naman ni na Mayor J R Santos at Vice Mayor Nery B. Santos Martinez na kapwa nagpakain ng mainit at masarap na sopas. Dagdag pa ang pagsuporta ng mga stakeholder na nagkaloob ng mga pagkain, inumin at balot para sa lahat ng nakuha ng dugo. Kabilang sa mga nagkaloob ng suporta ang Hawak Kamay, Kapit Kamay Friends Group at Rotary Club of Talavera na pinamumunuan ng kanilang presidente na si M J Manahan.
Uh, yearly, uh, naimbitahan po kami ng uh, D W N E nila Ate Mel para po maging uh, partner. Ang Rotary Club of Talavera ay full support po uh, sa D W N E kay Ate Mel sa mga activities, lalo-lalo na po itong napakagandang activities na bloodletting activity po. Ang mensahe ko po sa mga katulad po ng aming club na handang tumulong sa kapwa, uh, iniimbitahan ko po kayo sa pagsali o pagsama sa mga ganitong uh, mahalagang uh, activity na nakakatulong.
Samantala, dumalo rin ang pamunuan ng Barangay Kaliwanagan sa lungsod ng San Jose sa pangunguna ni Kapitan Rick Canosa kasama ang kanyang maybahay Kapitana Regina Adora Canosa na siya ring pangulo ng D W N E Lingkod Bayan Club.
Kami po ng aking kapitan, nandyan ngayon, si Kapitan Rick Canosa, ay talagang one hundred percent na sumusuport Sa ating bloodletting program through Ate Mel Ciriaco. Actually, nung nakaraang February fourteen ho, nangyari din ho sa atin to at ginanap po sa Barangay Kaliwanagan. Nakaipon ho tayo ng more than eighty bloods. Uh, para ho sa akin, napakalaking programa at napakagandang programa na suportahan ito dahil isipin po natin yung ganitong ginagawa natin activities, ang dami po natin natutulungan na pagdugtong ng buhay kasi marami ho ang nangangailangan sa atin dito ng blood. Pagdating ho ng pagkakataon na nasa ospital ang isang tao at nahihirapan ho ng dugo, nandyan ho ang ating Ate Mel Ciriaco. Isang tawag lang po yun. Uh, dahil may available na bloods tayo sa ating blood bank through sa ginagawa niyang D W N E program sa bloodletting, maraming marami po tayong natutulungan.
Umabot naman sa one hundred thirty-nine bags of blood ang nalikom at inilagak sa blood bank ng P J G Hospital na maaaring ipagkaloob sa mga mangangailangang pasyente na lalapit sa D W N E Teleradyo. Para sa Balita Nueva Ecija, ako si Aga Linsangan, nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.